Ngayon mga ka-idol, bago tayo umuwi. So ngayon mga ka-idol, bago tayo umuwi, linisan muna natin ang ano no, paligid ng mga pasungan ng baboy, no? Shout out sa inyo mga ka-idol. Itong attire ko mga ka-idol ba? Ah, guwa na ni na mao. Akong attire. Nagkapuritsing na, nagkahagad-hagad na ning naong idol. Asa raman tong silhig ani. Una ta mulakaw idol, atong limpyuhan, no? Kay naa may tubig diri idol. Nagpundo, no? Atong limpyuhan. Kay lamak man, lamak. Mo ni akong trabaho idol. Pag human og pagkaon sa baboy, maglimpyo na pod sa ilahang pasungan, no? Kung naamay mo ari, di limpyo na, no? Dili hugaw tan-awon ang atong babuyan mga idol. Limpyuhan jud nato, no? Unya, unya na pong hapon mga ka-idol, balik na pod ta. Mao ra jud na akong trabaho mga ka-idol, balik-balik. Mao ra jud na akong trabaho. Kaya ninyo ni. Pag human diri sa babuyan, mag maniho na pud ta dito sa panimalay. Mga idol, ako sa ning sindihan mga idol, parang walay lamok ning ako ang mga alaga diri. Muna pawala na mo sa lamok mga ka-idol. Kaon mo tarong diha. Na na idol, mao ra ni akong trabaho mga idol, balik-balik lang. Balik-balik lang ni.
Uy, ulan na pod mga idol. Ulan na pod. Uy, ulan. Uy, ulan mga idol. Pahinga muna tayo dito mga idol kasi umuulan man, no? Umuulan, pumapatak na naman ang ulan sa bubong ng bahay. Kaya ninyo niya akong trabaho mga idol? Pag human ani mga idol sa babuyan, ah, doon naman tayo sa bahay, no? Mag ano mag gawa ng pagkain na naman doon mga idol. Umuulan man mga ka-idol, dito muna tayo. Upo muna tayo dito. Upo muna tayo dito mga idol. Pag-usapan natin ang buhay natin, no? Sa sa bundok mga ka-idol, sa totoo lang, sobrang hirap, no? Mahirapan ka doon. Ang daming mga bandido, no? Ah, lalong-lalo na pag ikaw ay babae, gustong-gusto nila yun, no? Na bumihag ng mga babae na matapang pumunta doon sa bundok, no? Ah, yung nagsasabi sa akin dyan na Inday, kahit magtatapang-tapangan tayo, babae pa rin, no? Wala tayong magagawa sa mga bandido kasi ang sobrang tapang nila, no? Ah, so, iniisip-isip ko mga ka-idol, no? Araw, gabi, umaga, kahit saan na lang ako mag ano sa bahay, palibot-libot na lang dyan sa bahay na tinatrabahoan ko. Uh, iniisip ko mga ka-idol na siguro Hindi man ako titigil sa pagpunta sa bundok mga ka-idol. Ah, siguro ang ano lang, kung mangangailangan talaga ng tulong ang mga kasama ko, lalong-lalo na ang Team Pogi at saka Team S B, kung may mangangailangan ng tulong na Inday, tulungan nyo naman ako o kami, no, na mag-rescue dito kung sino-sino naman ang na critical doon sa bundok, tutulong pa rin ako mga ka-idol. Pero sa ngayon, uh, bago ako na bago ako na kababa sa patag, uh, yung naranasan ko dati, no, pag-usapan natin doon kay Boss Jojo, yung mga kasamahan nila, tapos dito naman sa mga tauhan ni Commander Bagnot at saka sa tauhan ni Bert. Ang naranasan ko dito, last na nakita nyo, sobrang ano pa ang naano ko, naranasan. Grabe. Ah, ang naranasan ko kay Jojo, parang makaya-kaya ko pa. Pero dito, sa last na sa Mount Gulayat, yung naligaw ako, mas grabe ang naranasan ko mga idol, no? Uh, umuulan man mga idol, dito muna ako nagpapahinga, uh, makipag-usap sa inyo, no? Parang live na ito, no? Uh, ako'y mananawagan sa inyo palagi mga idol. Sana hindi kayo magsasawa sa akin, no? Na manood sa aking munting YouTube channel, Inday Adventure. Don't skip the ads mga ka-idol. Uh, yung mga silent viewers ko, mga solid supporters ko, uh, sana naman hindi kayo magsasawa sa akin. Nandyan pa rin kayo palagi, no? Kahit pabalik-balik lang ang video ko, tapos may pa, may makikita kayo na bagong anggulo, sana panoorin nyo naman, no? Don't skip the ads mga ka-idol. Yun lang ang hinihingi ko sa inyo kasi malaking tulong na yun para sa akin, no? Ah, pangbili ng bigas araw-araw, no? Ah, saka pambili ng gamot sa anak ko mga ka-idol, no? Ah, ah, lalong-lalo na, no, magpapasalamat ako sa Panginoon na hindi ako napuruhan sa mga taong dumukot sa akin, no? Hindi nila ako pinuruhan. Pero may kasabihan na hindi magtagumpay ang masamang tao, no?
Ah, basta masama ang gagawin, hindi magtagumpay, no? Hindi tayo pababayaan ng Panginoon, no? Yan mga ka-idol. Grabe. Grabe ang naranasan natin, no? Ah, so, yun lang mga ka-idol, no? Ah, hanggang dito lang ang video ko. Sana hindi kayo magsasawa, no? Sa hindi pa naka-visit sa aking munting YouTube channel, Inday Adventure, pakivisit naman po. Don't skip the ads. Paulit-ulit, no? Smile naman kayo dyan. Ah, mag-off cam na po ako mga ka-idol. Kasi uwi na po ako. Ah, God bless po sa ating lahat. Mua, mua, mua. Ay, bago po, bago ko po i-off mga ka-idol, ito pala ang ano, may kapitbahay kami dito. Ayan, no? Okay, thank you sa inyong lahat.